Ano lang natin para makita mo yung battery. O, i-vlog natin. Ito po ang uh, Samsung Note ten five G. Ayan, ang problema, madaling malobat. So, change battery ang kailangan. Tapos may explan explanation <laughs> point. Ayun. <laughs> Nakakaano yung, ano no?
Na nakakabilib.
O, subukan, try na natin. Ang unang step dyan, dito. Initin muna ang sa, sa hot air, initin muna yung gilid lang. Tapos, buksan na to. Kapag nabuksan na, ayan, open natin. Lalagyan pa natin ng pandikit mamaya, no? Tapos ito. Ayan. Hindi pa natin nailagay yung ano. Tapos tatanggalin mo yung battery, yung ano yan. Ito, okay na kahit di natanggalin. Dito lang. Para makita. <clears throat> Okay? One, two, three, four. So, kulang ng isa. Medyo iba yung ng konti yung ano niya eh. Yung ibang Samsung kasi medyo malaki yung ano niya, screw. Ayan o, para makita mo, no? Ayan na ang, uh, tanggalin muna natin to. Tapos, yung, ito yung battery. Yan na yung bago, no? Ayan na siya. Ito na po yung battery. Para pagpalitan ng battery, tanggal muna to. Tanggalin muna to, tanggalin to. Saka ilagay yung battery. Saka ilagay yung battery ganyan. Ayan ang connector. <laughs> O, di ba? Tapos saka mo tanggalin to. Eh, ilagay yan. Okay. Okay na. Nakalagay na yan. <clears throat> Lagay muna natin to. Tinanggal ko kanina. <laughs>
Sir, nakakari yung camera, sir. Malinis.
Oh, nilinis ko na.
Yun.
Tingnan natin mamaya, no? Mamaya makikita <laughs> natin. Hindi ko pa alam yung ano, password mo eh. Para malaman natin. Kabit muna natin tong ano mo, speaker. Para malaman natin kung okay. Ayan. Nag-okay rin. After five years. <laughs> Oh, di ba?
Napalitan na rin.
Palitan na yan. Bagong-bago yan, ha? <laughs> One week ang warranty, no? Pag days pa lang, makikita one week lang.
Ah, one year warranty, sir. Ay, one week lang pala.
<laughs> One week lang. Ganoon, ginawa one year eh. <laughs> Taon-taon na yan. <laughs> Isang taon na.
Brand new eh. Hmm?
Yung dito mo rin, napalitan na rin yung charging board mo.
Ano balita na, sir?
Oo, may nakalagay M K eh. Ibig sabihin sa tindahan yun na binili.
Ay, gano'n, sir?
Oo, may nakalagay. Hindi ko lang napakita sa iyo. Hindi ko lang napicture.
Nag-ano kami, sir?
Nag?
Nag-ano kami sa bangko eh.
Nag-ano kayo?
Deposit lang.
Oh?
Tapos, nagka-problema A T M.
Tapos?
Tapos, three days pa raw.
Oh? A T M? Saan bangko?
Diyan lang, sir, B P I.
B P I mismo? Lolo ko lang lagi ah.
Nice.
Di na lang kayo kasi sa ano, B D O.
Na-stress tuloy ako.
<laughs> Oo, syempre. Hmm.
Di biro yung pera na yun.
Kaya nga. Yung pera mo nandun, di ba?
Pero tignan daw sa Saturday kung na-credited na raw.
Wala na akong ganun kalaki. Iba, ibang klase ito eh. Ito, sobrang haba naman to. Pang iPhone to. Masyado namang, ewan ko to. Subukan natin tong isa. Kung kakaya.
Sweldo ko kasi sir, pumapasok B P I.
Ayun, pwede.
Kaya sa B P I na rin.
Ah, dun nag-ano. Ito lang wala, oh. Isa pa. Ay, pwede na kahit wala naman, okay naman yan. Hanap pa tayo ng isa. Ito, pang Samsung to. Oh, kaya, kasya kaya. Ayun, kasya. Ayan, pwede na. Kompleto na yung ano mo. Subukan na natin yung charging.
Hindi ano pagkapalit niya sa charging, sir?
<clears throat> Yung sa'yo pala, meron ng exclamation point din sa baba.
Oh, meron na.
Meron, di ba? Oo, sira na nga yung battery mo.
Ah.
Ito, tignan mo kung meron o wala. <clears throat> Ayan o, maayos na yan. Kanina, four, five, gumaganon-ganon yun eh. Ah, naging abnormal. <laughs> Oh, wala na, oh, di ba?
Mas.
May sixty-four ka pa, kasi bago to eh. Gamitin mo na muna, huwag mo na i-charge, no?
Opo.
Tinry ko lang i-charge. Huwag mo na ikakargahan. I-lowbat mo muna, no? Gamitin mo muna yung...
Mga ano, sir, mga fifteen. Saka ko i-charge?
Hindi, pag sinabing lowbat, doon mo lang i-charge.
Ah, doon ko na i-charge.
Pag na-charge mo first time, hundred percent, no? Halimbawa, nag hundred percent na, o two hours o three hours. Mag hundred percent, extra mo lang mga five minutes, saka mo hugutin. First charge lang yon kasi bagong battery. Pag second charge, ninety-nine percent o hundred percent, pwede mo nang tanggalin.
Ano, ano ulit, sir, yung first charge?
First charge, Then, nalobat, di ba? Ginamit mo, nalobat na. Chinarge mo ngayon. Pag na, napuno na, halimbawa, full bar na, one hundred percent, huwag mo kagad huhugutin sa unang charge. Extra mo ng mga five minutes. Pag five minutes, after five minutes, tanggalin mo. No? Ayun. Second charge, pag nalobat ulit, chinarge mo. Pag ninety-nine percent, hundred percent, pwede mo nang tanggalin.
one hundred. Oo.
Unang charge lang yun dahil unang bagong battery na.
Oo.
Kahit anong cellphone, basta bagong battery.
Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Alright. <laughs> Yan.
Closing na pala kayo, sir, no?
Oo, oh, alas singko lang yun. Alas singko lang kami. Lagyan na natin pandikit to para hindi na ano.
Oo nga, sir.
O-order ka na lang to kung sakali, kung ano mo pa.
O sige, sir. Dikitan mo muna, sir. Pero matatanggal din naman yan, ha, sir?
Ito na. Oo, pag naiinitan. Pero hindi kagad tatanggal. Matatanggal siya pag naiinitan siya. Halimbawa, ini-, iniinitan mo na, yan.
Opo, sir.
Matatanggal yan. <laughs> Yan, para hindi lang siya matatanggal.
Oo nga, sir. Nakaka-irita yung scotch tape.
Wala kang ano yata eh. Wala kang, wala kang casing.
Oo nga, sir.
Lagyan mo ng casing para m-,
Sabagay, bago mapasa yan, basag na rin eh. <laughs> Second hand eh.
oh, lagay ka ng casing para matatago yung ano niya, basag niya sa likod. Para hindi nakikita, hindi pangit tingnan, di ba?
Ano kayo magandang bangko, sir?
Video ang maganda.
Video?
Hmm. Video, B P I. Pwede rin B P I rin, okay rin naman eh.
Okay rin.
Hmm, kaka, minsan, no, ganyan.
Doon kasi napasok sweldo ko, sir.
Ah, dun talaga. Oh, sa bagay, yung anak ko. Saan ka ba nagtatrabaho?
seven eleven?
seven eleven sa inyo?
Capitol lang? Hmm?
Saan?
Capitol lang?
Ah, yung Capitol doon, meron?
O, opo, sir.
Ah, okay, okay naman pala eh.
Ano ako doon, sir? Di ako clerk. Di ba meron doon? Clerk?
Oh, ano ka?
Ki- kusina ako? Kusina.
Ah, kusina ka?
Oh.
<laughs> Doon ka sa loob?
Capitol, di ba may seven eleven?
Oo.
Sa likod doon, kitchen.
May seven eleven ba ron?
Oo, oh, sir. Sa may Petron.
Capitol?
Ano yung Petron, sir?
Ayun, oh, yung Petron. Doon ka.
Hmm.
Ah, min-, minsan pagka ano, napunta kami ni Missus eh.
Hmm.
Taga ron yung ano ko eh. Yung misis ko dati, taga ron kami sa San Fernando Sub.
Pag punta ka doon, sir. Mm-mm. Yun.
Doon kami dati. Yan, kailangan may anuhan natin. Ayan, medyo na. Kaya lang parang yung lens mo medyo marumi, maano pa rin. Hindi mo makukuha sa linis na ano yan.
Bili na, sir.
<laughs> Sa mismo camera. Mismo camera na ano yun, na lens mo.
Ay, bali tatanggalin na lang to, sir.
Alin?
Yung scotch tape.
Hmm, lagyan mo muna konti lang. Tanggalin natin to. Ito wala namang problema yung L C D mo, no? Ganyan lang talaga.
Wala na.
O, tanggalin natin.
Oo, ganyan lang, sir.
Huwag mo sosobrahan. Paglalagay mo niyan, hanggang doon lang sa ano dapat.
Hanggang dito, simula rito hanggang dito lang. Para hindi nakikita dito.
Ewan ko.
Mamaya, okay na to.
Pagkabili ko, ganyan na yan, sir. Hindi ko na tinanggal eh.
Ah, hindi mo na tinanggal?
Hindi na.
Hmm, kaya pala. Kaya para medyo umano, para hindi maangat, aangat kasi pagka hindi natin nilagyan ng konti. Konti lang naman. Konti lang. Para hindi siya umaangat. Hmm, tumabingi pa.
Eh, takbo rin. Wala rin naman akong spend.
Hindi, ito yung mouthpiece yan. Kailangan
Gulat din pala ako dyan. Wala din palang ano yan.
may butas.
Wala ding pang earphone jack.
Alin?
Walang earphone jack.
Oo nga no. <laughs> Walang earphone.
Wala.
Bakit wala?
Party.
Bluetooth na lang. Yung Bluetooth na lang ang gawin mo.
Oo, air, AirPods talaga, sir.
Oo, AirPods na lang.
Pang mayaman eh.
<laughs> Ang mayaman.
Nabili, nabili pala. Pang mayaman.
Oh? Hindi nga.
Pero kayo, sir, nagkaroon na rin kayo problema sa, kunwari, hindi na deposit yung pera, ganyan.
Dati yata. Nagkaroon rin yata ng isang beses.
Pero naibabalik naman, sir.
Oo. Ayos naman yan.
Ah.
Hindi, nahulog na ba yung sa'yo?
Na,
Nahulog na ng kumpanya mo. Ang problema, yun lang, no?
wala pa, sir. Ay, nahuhulugan naman siya, sir.
Hmm. Okay naman pala.
Nakapag-deposit na rin ako dun, sir. Pero ngayon lang nangyari ulit yun.
Ngayon lang.
Ngayon, first time lang.
Sa ano lang siguro nila yun.
Sa machine.
Oo, doon lang sa system yun.
System.
Pare, doon lang yun. Wala namang problema yun.
Pag nangyari yun, pag di na ibalik yun, magwawala ako dun, sir.
<laughs> Kaya wag wala.
Ay, hindi. Ibalik niyo.
Ah, eh, ibabalik yun. Ibibigay naman sa iyo.
Bibigay naman na, sir.
Siyempre. Ano masabi nila? Mga ilang days.
Sabi, check ko lang daw sa Saturday kung babalik na daw.
Book.
Pero three days daw. Bali Monday daw, balik ako.
Ayun, pwede pala eh. Maayos din yan. Hindi lang dapat nila maayos, no? Pero bihira namang ano, pag problema. O yan, no? Check mo ulit, para sure. <laughs> Oo, tignan mo kung para sigurado tayo.
Check lang ulit na, sir. Double check, double check.
Ayan, subukan na natin kung magcha-charge na siya. <laughs> Yan, bagong battery na. Ito na yung luma niya. Ayun, lumabas na. O, di ba? Wala na exclamation point. Diretso na siya. Okay na to. Dahan-dahan ka lang paghugot. Pag paghugot, nagmamadali yung iba kaya nasisira. Hmm. Kaya nasisira. <clears throat> Hmm? Tagal. Yun. Magba-vibrate muna siya.
Pero kung with Android lang yung L C D niya, no?